So guys, panoorin natin si tatay paano ubusin yung bola. Tindi pala na ito maglaro. Yan, sa nakakilala dyan guys kay tatay, paki-comment naman ano pangalan ni tatay. Magaling pala to. Umuusok ang tira, grabe. Yan guys, pasikatin natin si tatay para baka sakali may mag-manager sa kanya tapos pwede pang ilaban to sa international. Buo pa yung pulso, magaling. Sayang naman yung talent ni tatay. Ang tindi pala maglaro. Ayun oh. Parang natutulog lang. I love it. <laughs> Pag ganito mga tatay nyo guys, ano bang inaantay nyo? Ipusta nyo na pati lupa't bahay dito, magiging hasyenda. Pati jowa nyo, pusta nyo na para dumami. <laughs> Ayan guys, so tingnan nyo si Tatay Manira. Parang di marunong, pero magaling pala. Bawal talaga judgmentan sa bilyar eh. Oh, oh wala, grabe magpasunod ng pamato. Grabe ti. Ayan guys, panoorin natin si tatay. Ang galing talaga, idol. May bago na akong idol sa bilyar. Oh. Ang galing. Bang, last ball, sports game na yan. Sure ball na yan.